Hey guys, maglinis tayo guys ng ano guys, ng isda. You know? Linis tayo ng isda. So ayan guys, may maliit na isda guys. Ayan. Nasama siya, maliit na isda. So ayan oh. Ano kayong isda nito? Isasama ko ba to? O hindi? Parang hindi man ito makain. So ayan guys. Tapos na ang anin guys. Uhugasan na natin guys. Pangalawang hugas guys. Ito na natin. Pangalawang hugas. Butangan natin ha. Laso na. Bawang pala yun. Sibuyas. Luya. Tapos butangan natin og okay. Kamatis at dalawang maanghang na sili. Paminta. Toyo. Asin. At suka. May kaunting bahaw, magsaing tayo guys. So yun guys. Saing na tayo guys, saing. Hi guys, maayong gabi eh. Nanta guys, sa mong susudan kay paksiw nga malatindok na paksiw. Ano pangalan?
Ha?
Ano pangalan?
Malatindok. Na paksiw.
Alam mo, mga maliliit na ano paksiw, no? Pero bakit sa ano?
Malatindok.
Sa probinsya, suka lang naman nilalagay, pero ang sarap ng paksiw.
Fresh kasi yun. Wala masyadong sabaw. Tuyong-tuyo yung sabaw.